Guys, ngayon guys, magbabalag tayo. Ngayon ang babalag natin. Ipabalag natin, maliit gamit nito. Yung medyas natin. Guys, ito yung saksakan. Hindi na natin dito. Ayaw, wait lang. Ayan guys. Wait lang. Yan, perfect ito. Perfect ito. Di ko alam pa kung paano. Kaya, mag-comment kayo dyan kung paano mag-plancha. Bata pa lang. Bata pa lang. Wait lang. Hindi. At itaktak na natin. Medyo O A ako. Dahil mamaya tumabot to. Lang. Bakit ayaw? Bakit ayaw? Lang ayaw eh. Nga pala guys, tayo dito. Kalayla, yala. Wala. Pag gumanda, punta lang ako katay. Punta lang ako katay, guys. Maliit ng lights. Wala. Kita nyo guys, iilaw. Mamalacha tayo. Ano, mainit-init. At lagay natin sa may gilid. Baka tumabog. Wala. Ay, ay, ay. Lamit na lang po ako katay nito. Ito po ang gulo. Wala. Gaganda yan po. Ganda. Hindi. Madaming tatanong kung saan ko daw to bibili. Maliit. Plancha. Saan ko po to bibili? I-share ko po sa may baba. Tinalola lang po sa may comment. Comment po muna kayo bago ko po sa inyo idulo, itulo ang saan bibili to. Siyempre bawal hindi mag-comment. Sige, hindi kayo nag-comment. Papaluin ko kayo sa puwet. So, Ay, dito, kaka-enjoy para kaka-harukan ang kabila. Diba, dito na tayo. Mabawo. Iya ko. Diyan na guys, dito mabawo. M M lang pa, di mabilo mo. Pa di talaga mabilo. Kala, agoy. Pa hindi mabilo O A. Pada O A tayo guys. Kala tate, mga tao, sino tayo? Sino ako? Alangan tao, alangan hayop. Bagay, galing ko maglap. Lap lang kayo. Diba guys, umiti na. Medyo ang init, tate, patay ko yung electric. Ganun talaga yan. Yung ita. Yung ita guys. Ito na guys. Grabe, abi, ngalog mo ako. Guys, pwede ko na ito gamitin. Ayoko yung malaki. Ito ko yung maliit lang. Ay, ito, pa-aarukan lang. Lagay natin dito yung kabila. At guys, kung katapos nito, kakain tayo. Ang ilang beses natatanda. Dalawa. Tatlo. Hala, Atumi. Hala, Asumi ka ga. Asumi talaga. So ba, oh, eh, kalamutino. Uwi ka daw. Uwi daw kayo. Eh guys, tayo, tapos na tayo. Mamlacha. Okay na tapon. Ah, puta. Napato ako ha. Sabi ha, napato ako. Ito ba init pa?
Talap-talap dito ta. At guys, lagay na natin ta dito. Tapos na tayo. Mamalasya, kaya po din natatibutan. Hmm? Kaya takpan. Wala ako ni. Ayan guys, tapos na. Tapos lang natin. Diba?